Sa drone footage, kita ang tila maliit na isla na lumitaw sa gitna ng dam. Ito ang mga guho ng lumang bayan ng Pantabangan, Nueva Ecija. 1970s nang palubugin ang bayan para bigyang daan ang konstruksyon ng ngayoy Pantabangan Dam. Sa bihirang pagkakataon, muling lumitaw ang estruktura ng dating munisipyo at simbahan. Ito ay dahil sa pagbaba ng antas ng tubig ng Pantabangan Dam. Bukod sa paglitaw ng lumang estruktura, pagkakataon din ito para sa mga magsasaka na tinatamnan ng kalabasa at pakwan ang lumitaw na bahagi ng lupa ng dam. Sa ngayon,